Attorney, isang babae ang nagkalat na may nangyari raw sa amin kahit wala naman. Tapos bigla siyang lumapit sa pamilya ko at nagsabing buntis siya sa anak namin. Pati mga kamag-anak ko naniniwala na. At ang malala, humihingi na siya ng suporta. Wala po talaga akong alam sa sinasabi niya. Ano po ang pwede kong gawin?
Maaaring gawin ang mga sumusunod. Number one, magsampa ng kasong kriminal laban sa kanya para sa slander o oral defamation o cyber libel sa ilalim ng Article three five three and three five eight ng Revised Penal Code at R A one oh one seven five. Kung pinagsasabi niya sa ibang tao na may nangyari sa inyo kahit wala naman. Kung ginawa niya ito online o sa social media, maaari mo rin siyang kasuhan ng cyber libel na may mas mabigat na parusa. Maaari din kasuhan para sa simulation of birth under Article three forty-seven ng Revised Penal Code kung nagpakita siya ng peking pregnancy documents o gumamit ng ibang bata upang palabasing anak mo. Pwede rin kasuhan siya ng estafa under Article three one five ng Revised Penal Code kung humihingi siya ng financial support gamit ang peking pagbubuntis. At pwede rin kasuhan siya for unjust vexation sa ilalim ng Article two eighty-seven ng Revised Penal Code dahil ang ginagawa niya ay nagdudulot ng perwisyo, emotional distress at panggugulo ang ginagawa niya. Number two, matapos magsampa ng kasong kriminal, mangalap ng ebidensya. Humingi ng medical proof. Huwag agad maniwala sa kanyang sinasabi. Maaari mo ring hingin ang medical records bilang patunay ng kanyang pagbubuntis. Kung tunay siyang buntis, may karapatan kang hingin ang D N A test matapos ang panganganak upang patunayan kung ikaw ang ama. Kolektahin mo rin ang ebidensya. I-save ang mga screenshot ng kanyang post, chat messages at testimonya ng ibang tao na pinagsabihan niya. Number three, matapos mangalap ng ebidensya, ipablotter o ireklamo sa P N P o N B I kung patuloy siyang gumagawa ng paninira o panloloko. Number four, tandaan mo rin, maaari kang maghain ng civil case para sa moral damages kung naapektuhan ang iyong trabaho, reputasyon o relasyon sa pamilya. Number five, kung sakaling totoo ang pagbubuntis at ikaw nga ang ama, may legal obligation kang magbigay ng suporta. Pero kung hindi ikaw ang ama, maaari mo siyang kasuhan para sa panloloko at paninirang puri. Ano ang dapat mong gawin? Huwag makipag-usap ng walang ebidensya. Humingi ng formal na medical proof. Huwag agad magbigay ng suporta ng walang D N A test. I-report agad sa P N P o N B I kung patuloy siyang nagkakalat ng kasinungalingan. Kumonsulta sa abogado upang makapaghain ng tamang kaso. Kung gusto mong umaksyon agad, mas mabuting ipasa mo ang ebidensya sa isang abogado upang mapabilis ang legal process at matigil ang kanyang panloloko. Kaya't bago umaksyon, lagi munang pag-isipan. Ito si Attorney Tony Roman, handang magbigay ng free legal advice na walang lokohan.